Ah, hello Mhyca.
Hello po.
Ah, kagaya ni Chris nakaraan, meron din tayong will, will talk. Okay? Will talk about you. Pero bago ang lahat, simulan muna natin sa pag-i-introduce sa sarili mo. Bale, introduce yourself first muna.
Ah, ah, ako po si Mhyca Grace N. Aguinaldo.
Mhyca?
Mhyca Grace po.
Grace? May Grace ka pala, hindi ko alam yun ah.
Opo. <laughs> Opo.
Mhyca Grace Aguinaldo.
Ta um, fourteen po years old. Sa
Saan ka nakatira ngayon?
ano po, sa Maba po, dito lang po sa Taguig.
Sa Taguig. Taguig ka lang din, okay. Ah, bale, introduce mo pa yung sarili mo about sa sa ngayon, yung nangyayari sa buhay mo. Ilan ano na? Ano pa lang ano ma? Ano pa lang ano pa lang grade mo na? Kasi si Chris grade five eh. Ikaw, anong grade mo na?
Grade nine po, pero umistop po ako ngayong taon.
Ano?
Umistop po ako.
Mistop ka?
Oh.
Bakit naman?
Ano, ano, par
Ano yung mga dahilan bakit nag-stop ka? Baka naman may maganda kang reason, ganun.
ah, parang kasi po nai nakita ko po kasi yung sa lola ko po. Doon din po kasi humingi ng baon po. Kasi wala.
Ah, lol, lola's girl ka rin?
Opo, kasi po yung, ah, mama ko po kasi, ano, iniwan po kami, baby pa lang po kami ng ate ko.
In- iniwan ka ng mama mo?
Opo. Kaya po parang nainggit po ako sa ibang may nanay. Sobrang inggit ko po. Sabi ko, paano kaya kung may nanay po ako? Paano? Sabi ko, bakit kami iniwan ganyan? Lagi ko pong tanong yun eh. Tinanong ko na din po yun. Then, nakita ko lang po kasi siya seven years old po ako. Dinadalaw-dalaw naman niya po kami pero ah, ang sakit lang din po. Gusto ko po kasi lumaki ng may nanay. Yung may aruga po ng nanay ko. Pero hindi ko po kasi makamit eh. Tapos, yung papa ko naman po, nakulong po. Then,
Matagal na siya nakulong?
nung last year po, February po.
Hindi ko natatanong kung bakit nakulong ah.
Opo.
Ano, ah, paano ka ngayon? Wala kang tatay, wala kang nanay. Paano ka, paano ka lumalaki na ganyan? Paano ka namumuhay?
Sa lola ko lang po. So, nagsisikap po kami. Nagsisikap po ako kasi man, lagi ko man nakita umiiyak yung lola ko. Nahihirapan po sa amin.
Yung lola mo, ilang, ilang kayong inaalagaan ng lola mo?
Dalawa po.
Ate mo saka ikaw.
Opo, opo.
Bali, ilang taon na yung ate mo?
sixteen lang po.
Ah, sixteen. Okay, nag-aaral din yung ate mo?
Opo, grade ten po.
Ah, grade ten. Tapos ikaw ay grade?
nine po.
Grade nine. Pero pumapasok ka pa naman?
Hindi na po.
Ano?
Hindi na po.
Bakit hindi ka pumapasok?
Parang nawalan lang din po ako ng gana mag mag ano po, mag-aral po kasi po tuwing may Parents Day po, wala po akong maano, si nanay po kasi hindi ko po masama kasi matanda na din po siya. Tapos tas yung mama ko naman po wala po. Yung papa ko nakakulong kahit alam ko po proud na proud po sa'kin yung papa ko pero masakit lang din po kasi wala po akong matayong magulang po 'pag sa school kaya sobrang hiya ko po.
Kaya hindi ka, kaya hindi ka na tumutuloy.
Nag-aral po, pero may ano po ako, may may balak pa po akong ano, magbalik po next year po.
Ah, gusto mo ulit mag tama, tama.
Opo.
Ituloy mo yan kasi sabi nga nung mga, sabi nga nung iba na yun lang yung may papamana sa atin ng mga magulang. So, parang sinabi mo may, may magulang pa rin naman tayo pero syempre andyan naman yung, yung lola mo na gumagabay sa'yo.
Opo.
Yun na lang yung ano mo, yun na lang yung ibigay mo para sa kanila para masuklian sila, para may mapagmamalaki ka.
Po.
Pero ngayon, ano pa yung mga ginagawa mo bukod sa pagbablog? Kasi sabi mo, sabi mo ano ka, ah, tawag na to, hindi ka na nag-aaral. Tas alam naman natin na ang vlog natin once a week lang.
Opo.
Okay?
Opo.
Ano yung ginagawa mo ngayon? Ano pa yung mga ibang pinagkakabalahan mo?
Nag-work po ako nung sa nade sa diyan lang po sa may amin banda po, sa may ano lang opo, part-time po.
Ah, nag, ano ka, nagpa-part-time ka. Okay. Magkano sinasahod mo doon?
Ano lang po, parang sa is lingguhan po kasi yun. Six ano po, kunyari po three hundred lang po a day.
Ah, okay, okay. At least, at least ano, nakakatawid pa naman sa isang araw, nakaka, nagkakaroon ka ng kinikita, kumbaga, kahit, kasi sa ngayon, parang iba, sasabihin ng iba, bakit nagtatrabaho ka na, eh, ganyan kang edad ka pa lang, di ba?
Opo. Opo.
Pero ikaw, iba kasi yung kwento ng buhay mo. Kumbaga, kailangan mo lumaban, kaya kailangan mo magtrabaho. Okay? Ano yung masasabi mo sa mga magulang mo despite na, yan, iniwanan ka? Ano yung gusto mong sabihin sa kanila na wala sila sa tabi mo?
Sa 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 mama sa mama ko naman po, ano lang po, thank you po. Thank you pa rin po kahit iniwan niyo po kami. Nandito naman po ako nakatayo po sa harapan niyo, maayos, maganda yung kalusugan. Kasi kung hindi po dahil sa kanya, wala po ko sa mundong 'to, eh. Tas sa papa ko po, alam ko po makakalaya ka na po. Hintayin ko po yung paglaya mo. Para po magsama na po tayo.
Kasi po ang hirap po makita yung papa ko nasa kulungan. Tas sa lola ko po, sobrang salamat po talaga sa'yo. Sobra. Kahit naging kahit pasaway po ako, kahit matigas po yung ulo ko, tinatanggap niyo pa rin po ako. So, nagsisikap ka po. Gusto ko pong salamat po talaga, sobrang salamat. Lalo na po sa'yo, Kuya Will. Kung, kung wala po itong vlog na to, hindi po din po ako makakataguyod, hindi po ako makakatulong sa lola ko kahit paunti-unti po sa kinakain namin. Maraming salamat po.
Ah, wala naman yun kasi ah, para sa inyo din naman yun. Para kung sakaling once na sumikat man tayo, kayo din naman yung makikinabang, di ba?
Opo.
Ano, ito na lang yung last. Ah, since na nag-message ka na sa mga magulang mo, sa nanay at tatay mo, paano pag once ah, bigla na lang dumating sa'yo yung nanay mo, tas sinabihan ka na, tas sinabihan ka na babalik, kukunin ka, ano yung sasabihin mo sa kanya?
Ano, parang salamat po pero ayoko po eh. Gusto ko po sa poder lang po ako ng lola ko. Iba din po kasi, gusto ko din naman po sumama sa kanya pero ayoko pong makita yung lola ko na umiiyak po na mas gusto po niya kasi po nandun lang po ako sa kanya para po hindi po siya mag-iisa po. May katulong po siya sa bahay.
Para,
Ayoko po nahihirapan yung mag yung lola ko din po.
para may mag-aalaga sa kanya, no?
Opo.
Kagaya ni Chris, hindi ko akalain na ganyan din pala yung mga pinagdadaanan ng members natin. Kahit, kahit ako naman, marami naman tayong tinatago sa sarili natin na hindi natin nilalabas, na hindi natin nakikita sa camera. Pero meron pala tayong tinatago. Napapasan-pasan natin, pero sobrang bigat nun, nakakaya pa rin naman natin. Kaya napakatibay mo, Mhyca. Grace Aguinaldo. Parang Aguinaldo para sa iyo yung mga nangyayari. Kahit, kasi yung ibang bata, ang dami napapariwara yung buhay dyan eh. Ganyan, di ba? Daming nagkakaroon na, na agad na dyan ng mga nagkakaroon ng anak, tapos wala, nagkakaroon ng ano, nagbibisyo, ganyan. Ikaw, andito ka, tapos lumalaban, nagtatrabaho ka pa kahit ilang taon ka pa lang. Kaya napakagaling mo, Mhyca. Saludo ako sa'yo. Salamat.
Bye-bye po.